Hey guys! Welcome back to our channel po, no? So, tagal ko pong walang upload. Naisipan ko lang po mag-take ng video kasi medyo malayo-layo rin yung lalakaran namin. So, ngayon po, eh, mag-harvest kami ng cabbage, kebetsu. So, yun.
Pakita mo yun na Joanne.
Yun nga te.
Yung puno.
<laughs> So, yun guys, no? Pag magiging farmer kayo dito sa Japan, hindi talaga maiiwasan na may <laughs> wait lang, Garod.
Sali mo naman kami ah.
Wait lang.
Ako sa friend.
Ako sa friends, yeah. Kebetsu. <laughs> Ayan. Ayan guys. So anyway, yun nga, no? Pag magiging farmer po kayo dito sa Japan, hindi pa talaga maiwasan na may makita kayo sa daan. Like ganyan po, no? Yung mga maraming tanim dyan sa tabi-tabi, ganun. Sa bakuran man or sa lalakaran niyo lang po, no? Pero guys, tandaan niyo po ha, na pag magiging farmer po kayo dito, huwag po kayo basta-basta kukuha lang ng mga makikita niyo dyan. Okay? So anyway guys, ayun na nga, huwag po kayong basta-basta kukuha dyan, lalo na kung may tao. Ha? Kasi kadalasan din, marami kayo dyan makikita na nasasayang lang, yung naglalagas lang, ganun. Baka akala nyo, sa daanan lang naman to or sayang din naman, di naman nila kinukuha, ganun. Pero bawal po yan dito. Kung may makita man po kayong tao, magpaalam po kayo. Actually, dito po, no, may mga kasama kami pong mga ibang lahi. Tapos, nung minsan kasi nakasama ko yung isang Hapon, eh, nagtanong siya sa akin kung kumakakain ba ako ng, ano bang tawag nun? Nakalimutan ko na. So anyway, tinanong niya kung kumakain ako ng ganong prutas. So sabi ko, oo, binigay ni ng ganitong lahi, ganon, no? Tapos nilahat na niya. Oo, no, yung mga ganitong lahi ay basta-basta na lang kukuha ng ganitong ganyan. Nag-action pa siya. So guys, yun na nga yung tip ko sa inyo, no? Pag magiging farmer po talaga kayo dito, hindi po talaga maiiwasan na marami kayo dyang makikita sa tabi-tabi man or sa bakuran po ng mga naglalagas lang ng mga sayang na prutas, gulay, etc. etc. So, kung sakali man na may tao, magpaalam po kayo or kung meron man po kayong kasama, eh, mas magandang magtanong po kayo kung pwede ba kayong kumuha ng ganito, ganyan. Mas maganda guys na magpaalam po kayo para mag-iwan po kayo ng magandang impression. Okay? <laughs> So anyway guys, yan ha. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero pag magiging farmer po talaga kayo dito, ganun po ha. Huwag kayong mag-expect na sa toilet talaga kayo mag-iihi rin. Pwedeng pag ganito po. Hindi ko na iba-vlog dyan guys, pero yun, may mga umiihi po dyan. Ganun. So guys, break time na po namin, no? Ayan, so mga Vietnamese, Indonesian, at mga Pinoy po. Yun yung mga kasama ko dito.
Anh chạm có thể ít bông đi được số ấy.
Na.
Hello!
Hey guys!
Hello Philippines and hello world! <laughs> Hello guys!
Hello Philippines.
So, Vietnamese, Indonesian, and Filipino.
I love you Philippines.
I hate you.
Yan, so QQ po namin ngayon our break time, no? Salo-salo sa pagkain.
My love Mina.
<laughs> Ano?
Sao lại My love Mina được ta?
May lamina. Hello. Ayaw ko mag-take ng video sa ano, sa doon kasi baka makita nila.
Con là ăn cay nha.
Kain ba tayo?
Ăn cái này mới cay này. Hôm trước ăn ở đây.
Guys, ang sarap. Uwian na. Charot. Kainan na pala.
Hindi. Kimoy. Oo, oh,
So anyway, ipagpapatuloy ko na lang po mamaya. <laughs> Okay? So guys, yun din maganda pag sa farm ka, no? Eh, pag sa field ka po, may biyahe po kayo. Hey guys, so ipagpatuloy ko lang po yung video na yun, no? Kasi hindi po natapos. So actually, nakuha pa po yun nung November. Wala kasi akong time mag-edit-edit guys. Actually, marami pa akong na-stock ng mga videos po dito pero wala talaga akong time sa pag-edit-edit, no? Kung meron mang oras, eh pagod po yung katawan ko, no? Minsan po talaga, kung rest day man po, eh tulog po yung bagsak ko talaga, no? Tulog or may gagawin akong ibang bagay, no? So anyway, sinasabi ko lang to kasi marami din po kasi talagang nagtatanong na din kung ano po yung update ng channel natin. So maraming salamat po sa mga nag-aabang pala. So anyway, ipagpatuloy ko lang po yung video na yun, no? Kasi naisipan ko pong i-upload. <laughs> So yun na nga guys, kung lalo na sa mga baguhan na, sa mga paparating pa lang po dito, trainee man yan, or SSW, di ba? Kasi may mga SSW nang nag-exam sa Pinas pero first timer po dito sa Japan. Ayun. So, yun nga po, wag po kayong basta-basta kukuha lang ng mga makikita nyo kahit sa tabi-tabi man yan, no? Kung sa hatake nyo man po yan or sariling field ng boss nyo, mas magandang magpaalam po kayo, lalo na kung baguhan ka, para mag-iwan ka po ng magandang impression sa mga Hapon. Okay? Sa experience ko naman guys, no, ay mababait naman po yung mga karamihang mga Hapon. Actually, sila pa po mismo yung nag-offer ng mga sobrang mga tanim nila, lalo na kung nasasayang lang, no? Sila pa po mismo yung magtatanong sa inyo kung gusto nyo ba ng ganito o ganyan. Pero sinishare ko to sa inyo guys kasi bawal po talaga kasi dito yung pagkuha lang ng basta-basta kahit sa tabi-tabi man po yan, ha? Kahit naman po sa Pinas, bawal po yung ganon. Pero yun nga guys, kung sa field po kasi tayo, marami po talaga tayong makikita dyan sa tabi-tabi, no? Kahit man po sa kapitbahay natin or kahit sa daanan lang ganon, marami po talaga tayong makikita dyan. Tandaan niyo lang na wag po kayo basta-basta kukuha lang, ha? Kasi iba po yung Magiging impact niyan pag may nakakita sa inyo at hindi po okay sa kanya, ha? Kahit man po okay lang sa kanila na oh, kumuha ka ng ganito, ganyan, pero hindi ka po nagpaalam or basta-basta ka lang po kumuha, baka po iba po yung magiging impact niyan, no? Or baka sabihin pa sa boss niyo po ganito, ganyan. Okay? Kasi guys, kahit na sabihin na malayo yung field ng boss nyo, no? Yung pagtataniman nyo, magkakakilala po <laughs> yung mga yan, ha? Tandaan nyo yan, okay? So anyway, yun po ulit guys. Kahit sa sariling hatakan nyo din po, no? Or sa sariling taniman po ng boss nyo, mas magandang magpaalam pa rin po kayo kasi papayagan din naman po kayo anyan guys. Lalo na kung masasayang din lang. Mottainai, sabi nga nila, kuha ka lang, okay lang. Pero kung magpapaalam po kayo, mas maganda po yan kasi mas mag-iiwan po kayo ng magandang impression po sa kanila. Ganun lang naman yun. Sorry, paikot-ikot tayo. So anyway, yun lang naman guys. So, susubukan ko pong gawin ngayon, no, yung matagal ko nang sinasabi pong update ng sahod ko po dito. So anyway guys, see you on our next vlog po.